I mean, we come from the same service, mga police kami. So, alam mo, pag police, marami kang dinadaanan. The good, the bad, the beautiful, and the not, no? So, ganun yung, ganun yung buhay namin.
Uh, ako po, I play the role of Jules Morales. Uh, kagaya ni Sarge, uh, pumasok din po sa linya ng trabaho na yan. Pero unlike Sarge na jaded na, medyo pessimistic na about the system, about uh, yung mga kaganapan dun sa lugar nila. Uh, si Jules, idealist pa. Uh, optimistic pa siya about uh, the country, about the system. And uh, tingin niya, mababago niya ang mundo. Parang ganun.
Um, ako po si Sally. Actually, before po ako magsalita, niremind po ni Angela yung name ko. I forgot. Anyway, ako po si Sally. Asawa po ako ni Kuya Mon Confiado dito. Um, yun. Um, sa buhay mag-asawa, di ba? May point na dumadating tayo na, ah, eto ba talaga to? Si Sally dito, gusto niyang lumaya. Yun. Hindi natin alam kung saan, pero gusto niyang lumaya dito. Yun yung role ko po.
Ah, hello po, magandang gabi. Maraming salamat sa question. Ako po si Mia dito. Ah, bunsong kapatid po nila Tito Mon. Tito Mon. Si Tito Mon and then si Kuya Makoy, Kuya Mon at si Kuya Makoy, which is ah, Donald and what's his name? Si Kuya, si Kuya Makoy. Kaloy. Yes. Ayan, um, as bunso, ayan, very, ano lang, um, walang pake. And uh, I love money here. Sobrang, ano, gustong gusto ko yung pera. And, hi, Nanay Aster. And, um, kiniklaim namin or amin ang Salvageland dito. Yes.
Si Mister Mon.
Hello po. Magandang gabi po. Ako si Mon Confiado at ako po'y gumaganap ng Donald. Sabi nga ni Cindy, asawa, <laughs> as- asawa niya dito sa pelikula na magbibigay ng problema sa mag-amang pulis na to at uh, dun po iikot ang istorya.
Okay, lean, lean but mean ang ano, no, ang um, cast natin dun sa pelikula. Pero Sir Goma, parang tama ba? Ito yung first movie in seven years? Tama ba?
Uh, my last movie was, uh, if I'm not mistaken, Three Words to Forever.
Hmm.
Kami ni Sharon, we shot our movie in Ormoc City, Mayor pa ako nun. No? Ah, naging matagal kasi ano eh, number one, pumasok ako ng politika, naging busy. Pero hindi ko naman iniwanan yung, yung movie dahil maraming dumating na script tapos binabasa ko naman. And uh, Sa dami ng script, ito talaga yung pinaka nagustuhan ko, yung Salvageland.
Okay.
No? Ever since nung nag-artista pa ako talagang heavy sa, sa pelikula, I'm very, I'm a script-based actor.
Hmm.
Ibig sabihin, binabasa ko na mabuti yung storya. Pag maganda, ginagawa ko.
And based doon sa trailer, nakita ko, wala kang pakialam sa looks, ano? Like, medyo <laughs>
Oo, ganun talaga. Oh, yung parang pawis na pawis ka, ang init ng, ng mainit talaga yung area. So, you, as an actor, you really have to absorb that and then gamitin mo dun sa, sa role mo.
hindi glamour. Uh, hmm.
Uh, sukat na sukat yung, ano, yung location namin dun sa character na, na binigay sa amin sa story ni Direk Lino.
Last question kay Direk Lim. Direk, saan ang hugot itong Salvageland? Uh, paano ito nabuo?
Ah, isa tong ah, likha, no, kwento ni Direk Shugo Praico, dyan sa likod, who's also one of our producers, and si J C Pacala, isang magaling na manunulat. Um, yung konsepto lang talaga ng, ah, may, may dalawang bagay, no, yung kayamanan tsaka krimen. Pag humarap sa'yo yung kayamanan tsaka krimen, talagang yung moralidad mo o yung konsensya mo masusukat. No, pag nandyan yung pera, dyan mo makikita yung sukat. Pag may pinagtatakpan kang krimen, dyan rin makikita. So, yung ginawang kwento nila Direk Shugo, kung mapapansin niyo, magkakapatid po to. Wala lang si McCoy De Leon, also a brilliant actor. Tatlo silang magkakapatid. Sila ho yung mga, ah, kriminal. Tapos dalawang mag-ama na pulis. Tapos si Cindy, asawa. So isang pamilya to na tinetest yung kanilang, ah, konsensya, tinetest yung kanilang, ah, moralidad, tinetest yung kanilang mga desisyon. So ako, yun yung rason kung bakit ko, no, hiningi na i-direct yung pelikula. Um, napaka-interesting sa akin yung, yung makapanood kang pelikula na gusto mong idebate, gusto mong itanong kung tama ba yung mga desisyon ng mga taong to. Tingin ko yun yung isang beautiful about watching movies. You're able to ask those questions. And also, sorry, pasalamatan ko rin, of course, uh, at happy birthday kay Boss Vic. <laughs> So, bukod sa opportunity to work with, uh, Richard Gomez, the opportunity to work again with Boss Vic and, uh, with Viva Films to allow us filmmakers to be able to tell these stories. We have to pay tribute to our partners, our co-producers, Viva Films. So maraming salamat po.
Thank you, Direk, and congratulations.
Okay, thank you so much for breaking the ice. Maraming salamat po, Sir Robert. Now, uh, our next set of questions will come from Nikki Wang from Manila Standard.
Um, first of all, I'm here. Uh, first of all, congratulations to the entire cast and of course our director. Um, follow up lang kay uh, Sir Richard. Uh, sabi niyo po kayo ay isang uh, script-based actor. So you wanted to know what's with the script of uh, Salvageland that uh, made you really say yes to this project?
Ah, very realistic yun, no? Yung story. At saka, coming from being a mayor, just like uh, Direk Lino na nag-mayor din dati, alam mo kagad yung takbo ng, ah, ng ah, organization. Alam mo yung trabaho na ginagawa ng isang polis. Ah, may feel mo talaga yung there are things na kailangan gawin ng, ah, ng isang polis. So, nung binigay sa akin yung character na Sarge, sakay na sakay ko kagad yung, yung ugali na yung gusto niyang gawin. And then tamang-tama, you know, being a mayor, meron din kami mga sarili namin mga pulis na magre-retire na. So alam ko yung nararamdaman nila, bakit gusto na nila mag-retire from the service. At meron din silang iba, yung iba naman mga pulis namin, meron din silang anak na katulad ni Elijah na nagsisimula rin na agresibo. Yung gagawin ko lahat kasi ito yung sinabi ng batas eh. Ito yung kaya kong baguhin sistema na napakahirap. No? So, in, in short, nakarelate kagad ako dun sa, sa story. It's very, very, very realistic. And then, nung present ni, ni Direk Lino, yung mga kasama namin sa cast, sabi ko, ang gagaling naman ng mga artista na to. And as a matter of fact, I was saying kanina na kinakabahan ako ng first two days ko because ang tagal kong nagpahinga sa, sa paggawa ng pelikula, ang, ang number one na nahirapan ako yung mag-memorize ng linya. Siyempre, haba ng linya, di ba? Tapos ang gagaling ng mga kasama ko, putang ina, ang hirap ng linyahan dito. <laughs> Baka maiwanan tayo dito. <laughs> so, so it, it, it was a challenge again on, on my side. Eh, ako, na- na-enjoy ko kasi na, na-challenge ako ng ganon. And uh, I take it on a positive, on a, on a positive note na these people, they, they challenge me as an actor. So sabi ko, ang sarap katrabaho. Ang galing ni Elijah. Si Mon, talagang napakagaling na, ang galing ni Tito Mon. Yan, galing. <laughs> So, yun yung mga reasons na I like it and nag-enjoy akong gawin tong Salvageland.
Thank you po. And uh, next question kay Direk. Safe to say that uh, parang it's a dream cast as well for you to, you know, to dream.
Dreamcast. Uh, I was a student in uh, U P Film nung uh, nakikita ko si Richard Gomez pumapasok sa U P Film. Um, and of course, uh, lagi ko nga kinukwento na yung Tito Richard nyo. No? Um, when, when I was, uh, <laughs> nung isa akong estudyante, mga pelikula niya, no, he was almost my age, pero yung mga pelikula niya yung pinapanood namin. Uh, uh, Cong Richard has worked with the most brilliant actors, the most brilliant directors. And uh, Uh, baka you remember the time, no, na um, Cong Richard also was uh, known as a you know, brilliant filmmaker. No? Hindi na siya gumagawa ng pelikula, but uh, he studied in New York, he studied in U P. Um, meron pa akong alam na mga kwento, alam ni Direk Shugo yan, kasi kinakabahan kami nung nagpipitch kami. Kasi lahat raw ng direktor na katrabaho si Direk Richard, kinakabahan din. Kasi alam niya yung lente, alam niya yung ilaw, alam niya ang blocking. Um, but it was such a privilege talaga. No? Pasensya sa ibang actors. No? I, um, I loved working with everyone. But really, it was such a thrill and a dream come true to work with, uh, Richard Gomez. Um, kilala siya bilang ano, no, politiko, atleta, vlogger, no, asawa. Pero people forget, or maybe we've forgotten sometimes, Richard Gomez, the artist, the actor. At kung makikita nyo kanina sa lente, kita nyo sa the first second na makita nyo sa lente si, si Cong Richard, talaga Richard Gomez is meant for cinema. At ang sarap niyang panoorin. So I hope you all, you all go to the movies to watch.
Thank you and good luck with the film.
Uh, your, your ex, Sharon, and of course si Kathryn.
Sharon.
<laughs> Ex, talaga in-emphasize ko yung ex, di ba? Um, although sinabi mo na nga kanina na parang sobra kang nanibago, uh, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, that's seven years. Let's see, seven years. Um, would itong sa, uh, Salvageland ba, uh, pwedeng maging parang um, initial na magtuloy-tuloy ulit ang uh, movie career mo?
Ako, uh, Tita Aster, no, uh, I really enjoy doing movies. I love, I love the cinema. Uh, ang lagi ko lang hinihintay is magandang script, magaling na director, maayos na production, at saka magaling din na artista. And I can say na yung mga qualities na yun nakita ko dito sa Salvageland. No, I'm very happy na I'm working with uh, Direk Lino. Katulad ng sinabi niya kanina, I've actually worked with the best directors of the country. Marami sa kanila pumanaw na. Pero this new breed of directors, simulan natin kay Direk Lino. I want to start with Direk Lino. He, he's becoming one of the best young directors of our country. No? And I want to continue working with him.
I agree.
Maybe one day I'll try to, I'll try to work with uh, Direk Shugo. No? Basta bigyan niyo lang ako ng magandang script.
Another, another good director.
Yeah. Huwag niyo na ako intindihin sa set kasi ako naman sa set, nasa tahimik lang ako, nasa gilid lang ako. When it's work, para sa akin, it's work.
Anong na-miss mo, Goma?
Namiss ko kayong lahat.
Okay. This time naman, um,
Hindi, kanina, in-interview ako sa labas. So, na-overwhelm ako na, uy, nakita ko yung mga old faces ng mga kaibigan ko.
aray ko.
Si Pilar Mateo, di ba?
Andito si Mercy Lijarde, oh.
Si Jojo Gabinete. Si Mercy dumaan sa tabi ko, hindi na niya ako nakilala.
Saka ako.
Si Mercy dumaan sa, hindi ako nakita ni Mercy. Sabi ko, ayan. Tapos dumating si Junard. Sabi ko, oh my God, these people. Ay, nako. And then, yun, emotions lang lumabas sa akin. And in short, I'm so happy to be back in the circle. It's so nice to, to, to see you guys, to be talking to you. Ito yung, ito yung kinalakihan ko eh.
Of course.
Diba?
Na-miss ka rin namin.
From teenager, nag-asawa ako, naging politiko ako. Kayo yung kasama ko eh. So ngayon magkakasama tayo ulit. So thank you so much. Thank you.
Thank you, Goma. Um, lipat naman ako. Alam mo, may tat...
Na nagawa ko way back twenty fourteen for Cinemalaya. Sundalong Kanin was batchmates with the janitor. So, uh, bata pa lang ako. I mean, lahat naman tayo, <laughs> bata pa lang tayo, pinapanood na natin si Richard Gomez, di ba? So, to get to call him uh, tatay in this film, uh, to get to work with him every single day with Direk Lino. Kuya Mon, I've worked with sa show, pero iba, iba siya sa pelikula. Uh, si Cindy, first time ko maka-work, and uh, Angela as well. And it was such a blessing to work with everyone. Everyone was so kind. Everyone was so generous with their choices uh, sa craft. Uh, nagko-collaborate kami lahat. Si Direk Lino kasi is the type of director po talaga na uh, is gonna ask you uh, kung paano mo gustong i-atake yung scene or di kaya uh, yung mga thoughts niya napakalinaw pag in-articulate niya po sa'yo, pag dinirect niya po kayo. Kaya isang karangalan lang kung tutuusin. And um, I'm just really blessed uh, to be in this film and to be working with these people that I'm glad uh, I get to uh, tell my future kids that I got to work with these guys. Yeah.
And of course, si uh, Mon, na napakahusay na aktor.
Ay, thank you po. Actually, overwhelmed ako kasi ah, mula pa sa Nanahimik ang Gabi ng Rein Entertainment with Direk ah, Shugo, si Direk Lino naman nakatry. So, ah, parang ano eh, pag, pag, pag ang director mo si Direk Lino, para na rin may film ah, lesson na, na ine-explain niya kasi lahat, ine-explain niya yung anong klaseng gagawin namin. So gustong-gusto ko yun. Ah, malinaw na malinaw sa akin yung gagawin naming ah, ah, pelikula at yung aming mga characters. Si Kong Richard naman, nakatrabaho ko nung nagsisimula pa ako, magmula sa Dahas, Babae sa Bintana, ah, yung recent namin, yung The Trial.
Ay, gagandang pelikula.
Marami kaming mga ah, ginawa.
one thousand credits.
<laughs> <laughs> So, nagulat lang ako kay Kong kasi hindi nagbago yung galing niya nung nagsushooting kami, na nag-uusap nga kami, tinitignan namin siya sa monitor, yung mata pa lang, ibang klase. At yung working attitude, inuumaga kami doon sa disyerto. Nasa, totoo yun, nasa isang tabi lang si Kong. Ah, hinihintay lang yung eksena niya kahit mag-umaga na, maliwanag na, walang reklamo. Nakaupo lang siya doon, hindi siya kinukunan. Kami ang kinukunan. Ah, wala kang maririnig kahit ano. Ito mga to, eh, nako, na, mga katrabaho ko na rin from the start. Napaka, ito ang talagang napaka-perfect na ensemble ng pelikula.
Siyempre, very grateful po. Direk, salamat sa tiwala. First time ko pong makatrabaho si Direk Lino. And thank you, Direk, na andito ako sa movie na to. Forever grateful. Um, first time ko din po nakatrabaho si, um, si Kong and Elijah. Si Angela hindi. Saka, of course, Kuya Mon, ah, katrabaho ko po siya sa... Ah, Totoy ba to? Tatay ko naman po siya sa Totoy Bato?
Dito asawa kita.
<laughs> Dito po asawa. So medyo talaga, may pagkakaiba po talaga. Pero ang saya po, yun lang. Um, mahirap po yung um, naging set namin.